Mga boss, dala muna kami. Grabe. Yun, oh. Napakalaki.
Kalahating kilo.
Ayan. Medyo malalim din. <clears throat> Kalahating kilo, isang piraso.
Ito yung anak.
Ayan.
Yung pamangkin.
Sobrang lalim yan.
Patayin mo muna ilaw. Para
Patayin, mahiya yung isa kasi.
Patay muna tayo ng ilaw mga boss.
patayin mo ilaw para mo yung gamo-gamutin.
Ayun, mga boss, oh, sobrang lalim oh.
Yung flashlight ko isa. Ay, naiwan pala yun.
Ayan. Oh, malalim yan.
Naku, may sabi.
Dito pa lang yan sa gilid.
Sumabi.
Nagkaroon ng sabit yun.
Makabuho.
Gilid pa lang yan. Lampas ano na. Hanggang dibdib na. Dalawang piraso kaagad sa dala. <clears throat>
Nasaan na?
Dito sa kabila. Nasa kabila.
Padak.
Sa kabila min.
Nakakainis.
Laki.
Pati janitor.
Laki. Yun oh, lalaki.
Oh, oh. Uy, puta, nakawala yung isa min. Lumusot.
Nakawala, okay lang. Mas malaki yan. Naiwan.
Hindi kayo magsusumbong yun.
<laughs>
Mahuli ko, torturin ko.
Daming gamong-gamo mga boss. Ayan. Laki. Ang laki. Dati sa planggana nyo lang nakikita. Ngayon dito na. Aktual na. Te. Ayan.
Ano yan? Taiwan.
Tatawid pa kami.
Nasaan na yung janitor?
Ayun.
Wala.
Wala.
Ayan o, ayan o.
Oh.
Ayan.
Ayan.
Ano yan?
May pinapakawalan natin.
Mga apo yan. Yan, mga apo.
Ayan, tapon nyo na yan. Kawawa naman.
Hanap buhay yun.
Hanap buhay din yan. Ay, malawak yan mga boss. Tubig, ilog na yan.
Alam ko yun kung saan pumunta yun.
Ayan.
Tataas yung tubig ah. Taytay.
Lalim.
Magsusumbong yan eh. Taytay.
Lalim masyado. Ayan oh. Ayan, medyo malalim na yan dyan. <clears throat>
Sabihin mo sa mga taga Taiwan, ganun paghagis.
Bilog na bilog yun oh.
Kung ano ka mo ang korte ng ilog, ganun ang forma ng dala.
Pag paoblong, paoblong din.
Oo. Ganon ka mo si Master.
<laughs> Dala pa lang yan, mamaya pag... Yan.
Mantap.
Ganyan style namin para mataboy.
Man.
Nakakahuli na sa dala.
Oh.
Oh.
Grabe laki.
Man. Dua. Isa lang. Wala namin.
Laki oh.
Wala yung isa.
Ayan siguro yung nagsumbong.
Maliit
Nahuli
Okay lang yan.
yun.
din.
Ano gamo-gamo.
Laki. Mas malaki yung una pero malaki na rin yan. Oh. Yan yung 3 piraso, 1 kilo.
Tatlong piraso, isang kilo.
Yun, mahigit.
Hindi lang. Kalahati lang.
Kalahati na yun.
Ayun, kalahating kilo yun. Isang piraso.
Kalahating kilo isa.
Dapat sunod magdala kay timbangan ah.
Oh, hindi sabit.
Ako, nasabit pa.
Para hindi kayo mag-away ha. Baliin mo nga yan dun.
Magtitira tayo ng ano mamaya para sa ano, baka tayo malobat.
Biktima rin yan dun.
Wala tayong dalang power bank.
Malaki sa mga ano. Ayun tayo. Hindi lumalim.
Yan, malalim talaga.
Patikim lang yun.
Dati mababaw lang to eh.
Ganun kamo ang paghulog ni Master paghagis.
Dati hanggang tuhod lang yan eh.
Sabihin mo, yun yung paghulog kamo ni Master. Ganun lang.
Dito sa kabila oh, malawak.
<laughs> Hanggang tuhod lang.
Men.
Ngayon, lampas itlog na.
Men, ikot ka doon oh, sa kabila.
O, ikot ka doon sa kabila.
Ikot sa kabila.
Opo.
<laughs>
Iwan mo na yan dyan muna ano. Wala.
Ikot tayo dun mga boss.
Parang mailawan po.
Baka may lutang eh.
Mukhang wala dito.
Hindi makikita.
Yan.
Diyan po, sa kabila.
Medyo.
Doon, malinis dyan eh. Ayun ang kabila.
Oo. Sige, sige.
Wala yata. Oh, mayroon.
Meron
Ayun o.
Ito yung nagsumbong.
pa rin.
Ayun na nga.
Meron pa rin.
Nakalayo.
Yung nagsumbong, diyan napunta.
Oo.
Kada hagis lang eh, meron eh.
Lusot kasi may mga puno. Lusot eh.
Ayan.
Ganon paghulog ni Master Dala.
Uy, ilaglag na bulsa.
Ayan oh. Ikot tayo sa kabila. Kita mo ito tayo.
Partida pa lang yun.
Ikot tayo sa kabila. Ayan, battery ko mga boss oh.
May buho din eh.
Ayan. Ayan ilaw. Ayan lang yan. <clears throat> Kunin lang natin yung cup kasi maraming yantok. Baka masabi tayo.
Baka nakababa na ito.
Mahirap lumusot.
Ay, lutang na yung
<clears throat> So tayo, magkapang tayo.
Sa ikot.
Ayun, dito. Sumabit yung switch natin. Yun. Ayan sila.
Dinala natin yung
Tayo mga boss. Ayan.
Tinamaan yata.
Medyo matindi-tindi sasagupain mo.
Bababa pa kami dun min eh.
Bababa pa kayo. O, sige, hintay na lang kami dito.
Oh, pahiram kaya muna ilaw nyo.
Hiramin mo.
Tawid dyan. Ayun, isa.
To. Hindi, ito.
Yung isa.
Yun na yung
Hindi, yung ilaw ni ano.
Hindi yun pwede mabasa.
hindi naman ibabasain.
Ayun na. Hindi babasahin.
Hindi ba ba?
Sige, sige, sige.
Hanggang doon lang sa tapat ng ano buho.
Titingnan namin yung inahin dito.
Yung pinakang nanay ah.
Opo.
May isda talaga yung lugar na yun. Hindi talaga ako nasisiro dyan.
Saan ang shift nito?
Lalim pala sa parteng to.
Malalim yan, malalim. Kaya nga may salbabida tayo. Kaya nga hindi, ang hirap mag-video dito.
Hindi na tayo taas ng katawan nito eh.
Ayan oh. Ayan mga boss, oh, tubig na yan. Ayan.
Yun.
Ganun ang paghulog ni Master.
Swak. Kung anong shape talaga ng ano eh.
Kung anong hugis nung hahagisan, pinipinahan. Yun lang, ang bigat ng baterya.
Ano ba yan?
Dito yan.
Ito battery.
Kahapon dapat.
Ano yung flashlight. Pwede pa tayong lumapit dito eh. Ayan eh. So wala palang protection yung camera natin.
Dito.
Babasa.
Pag wala dito, akyat na tayo.
No. Sige. Yun oh. Malupit.
Dito pa naman yung dalag.
Maraming dalag dito.
Sabi ko, nandiyan ang isda.
Dito sa damuhan, no?
Oo.
Dito sila sa damuhan.
Ayun oh. Dun oh. Gumagalaw. Nasa damuhan.
Kaya na lang tayo, di ba?
Lalim kasi. Hanggang lagpas tuhod eh. Dito sa may damo eh.
Oo, nandito talaga.
Ayun oh.
Ayan, dito na tayo.
Ano ba yun?
Wala.
Ah, lumabo lang.
Bababa pa kayo, men.
Oh, baka tatlong hagis o apat.
Ano ko muna to. Off muna natin, mga boss.